Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Malibiran at Miss Miami Laurel na pinakamatagal kong membro na 2 taon na. Sa mga mag-iisang taon na membro ng ating mga channel, kay Malinda Alves, Lito Bueno, XPG Secret Files. Subscribe po kayo sa channel niya mga idol. Kay Day Ilin Ido, Lilibit Tumagi, Tita Jean K. Ferres, at sa pag-renew ni Idol Lynn Kaligdong Vlog, maraming salamat Idol. Sa mga bago natin na pamilya, kay Turin at Your Friends, Almalin Fonseca, Matt Vlog, Maricel Arangco, Ami Kuroki, Marcel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, Atibing Matingber, at sa bago natin na member at mga kapamilya na sina Sheila Bodino at kay Tadashi Baroa. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, dahil sa paggamit ng mga kakayahan ng grupong Batusay doon sa pakikipaglaban sa grupong Abukaw, mas lumawak ang kanilang mga pandama at pakiramdam. Kaya pakunti-kunti, nararamdaman ng mga ito ang presensya ng grupo nila ni Butchok sa kabila ng kanilang mga inilatag na malalakas na mga usal na sa bulag at mga pangharang. Kaya nang makita naman ng grupo nila ni Butchok na huminto ang grupong Batusay at napansin nilang mabilis na nakikiramdam ang mga ito at sumisinghot-singhot ang isang membro ng grupong iyon, nakakaramdam na sila ng panganib. Kaya wika nitong si Tatay Kaloy sa kanyang mga kasamahan. Dodong Butchok, mukhang nakakaramdam na ang mga ito. Tara na, bumalik na tayo doon sa gilid ng sapa sa unahan bago pa tayo matunton ng mga iyan. Sinang-ayon na naman agad iyon ng bata, kaya agad na tumalilis na mga ito palayo doon sa kinaroroonan ng grupong Batusay at bumalik na doon sa kanilang mga kasamahan. Pagdating ng mga ito doon, wikang muli nitong si Tatay Kaloy na kailangan na nilang bumalik na muna doon sa kanilang mga kabahayan. Sa tingin din kasi ng matanda, dahil sa nangyayaring bakbakan ng dalawang mababangis na mga panig, maaring magkakaroon na ng digmaan ang dalawang grupo. At kapag mangyayari ang mga iyon, pansamantalang matahimik na muna ang kanilang lugar.
Ngunit hindi pa rin dapat na magpabaya. Mas banta pa rin sa kanila ang mga nilalang na mga abukaw dahil sa ngayon mukhang ang pinagtutuunan ng pansin ng grupong Batosay ay ang mga nilalang na mga abukaw. Kinabukasan, maagang nagpupulong din ang grupo nila ni Andong sa naging labanan kasi sa nagdaang gabi na pagtanto nilang kakaiba nga ang bangis at lakas ng kanilang nakakalabang mga nilalang. Kaya ang sumunod nilang plano sa pagpunta nila doon sa lungga ng mga abukaw, kailangan nilang lumaban ng pautakan. Hindi maaaring labanan nila iyon ng harap-harapan dahil sa anim pa nga lamang marami na sa kanila ang nasusugatan. Kung hindi nga lamang dahil kay Umping, maaaring napapatras na sila sa labanan na iyon. Kailangan nilang pumitas sa mga patagong pamamaraan. Wika naman itong si Andong. Gawin ninyo ang nararapat, Master Galo. Naperwisyo na tayo dahil sa mga abukaw na iyan. Ngunit bago naman matapos ang kanilang pagpupulong, may inilahad itong si Master Galo doon sa kanilang amo. Inilahad nito ang tungkol sa kanilang nararamdaman ng mga presensya habang pabalik na ang mga ito dito sa kanilang kuta. Nakakasigurado kasi ang pinuno ng grupong Batosay na hindi galing doon sa mga nilalang na abukaw ang kanilang mga nararamdaman na mga presensya na sumusunod sa kanila. Batid niyang galing iyon sa ibang pangkat. Hinala ko, Ginoong Andong, na bukod sa mga nilalang na abukaw, may mga nagtatangan pa na mga kakayahan na malapit lamang sa atin. Ibig kong sabihin, maaaring sa lugar na ito may mga nagtatangan ng mga mutya. Ang iniisip ko lamang, Ginoong Andong, na dahil sa ating ginawang buong atensyon doon sa mga nilalang na abukaw na iyon, iyon pa ang magiging dahilan para makahanap ng butas ang ating ibang mga kalaban na mayroong lihim na galit sa atin. Kaya kinakailangan natin ng sobrang pag-iingat. Sana magawan mo ito ng paraan. Matapos iyon, umalis na din ng bahay sina Andong kasama ang kanyang mahigit sa 10 mga bodyguards para puntahan ang mga kabahayan sa lugar ng Burong. Iyon ang kanyang pagtugon sa sinasabi nitong si Master Galo sa kanya. Kailangan niyang mapag-alaman kung sino sa mga taong naninirahan sa lugar ng Burong ang may mga lihim na karunungan.
Makalipas ang ilang mga minuto, nagulat na lamang ang mga taong naninirahan doon nang biglang sumulpot doon ang grupo nitong si Andong at nagtanong-tanong kung sino sa mga naninirahan doon ang may kaalaman sa mga nasabing karunungan. Mabuti na lamang lahat ng mga taong napagtanungan ng mga ito, hindi sinabi ng mga ito ang tungkol kay Tatay Kaloy. Batid na kasi nila ang pakay ng mga ito. Baka kung ano pa ang kanilang gagawin sa kanilang albularyo. Ngunit hindi naman naglaon dahil sa malaking halaga na inialok ng grupo nitong si Andong, mayroong nagsasalita pa rin at nagtuturo kay Tatay Kaloy. Kaya nang umalis ang grupo nila ni Andong sa lugar ng sentro ng Burong, alam na nila ang pangalan ng albularyo. Alam na din nila ang tirahan nito na malapit lamang doon sa may sapa. May plano na itong si Andong sa albularyong iyon. Kinahapunan, naging bisita nitong si Tatay Kaloy ang grupo nitong si Andong na hindi niya inaasahan. Gulat na gulat ang mga ito kung bakit biglang nandirito ang anak ni Don Tiburcio. Hinarap naman ito ni Tatay Kaloy habang nagmamasid lamang at nakikiramdam ang mga bata. May dalang mga baril kasi ang mga tauhan nitong si Andong, kaya kinakailangan pa rin ng mga bata na matyagan ang galaw ng mga ito. Isa nga itong si Gado ang lihim na umikot doon sa likuran ng mga ito habang bitbit ang matalas na itak. Nagtatago ang bata doon sa likod ng mga puno ng saging sa mga pagkakataon na iyon. Agad naman na inilahad nitong si Andong ang kanilang pakay. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang anak nitong si Don Tiburcio. Wika nito kay Tatay Kaloy. Alam ko na ang tunay mong pagkatao, matanda. Nandirito ako para balaan kita. Huwag kang mangingialam sa problema dito sa inyong lugar. Dahil kapag mapag-alaman ko na may lihim kang ginagawa laban sa amin, hindi ako magdadalawang isip na patumbahin kita, pati na ang buo mong pamilya. Napanting siyempre ang tainga nitong si Tatay Kaloy sa kanyang narinig. Ang mga taong dayo pa ngayon at naninira sa kanilang lugar ang may ganang magalit at magbigay sa kanya ng babala. Sa isip ng matanda, hindi na iyon tama. Ngunit nanatiling kumalma pa rin ito. Sagot naman ito kay Andong. Wala akong alam sa mga pinagsasabi mo at huwag mo akong bantaan. Alalahanin mo, nakatapak ka sa lugar ko. Umalis na kayo. Gawin niyo ang gusto ninyo. Wala akong pakialam.
Napatitig na lamang ng matalim itong si Andong kay Tatay Kaloy at pagkatapos walang sabi-sabing agad itong tumalikod at umalis. Sumunod din agad ang mga tauhan nito. Ngunit sa mga titig na iyon nitong si Andong, mabanaag mo agad ang galit nitong nararamdaman. Ngunit sa isip nitong si Tatay Kaloy, wala na siyang pakialam pa. Sa galit niya sa grupo ng mga ito, tama lamang ang kanyang ginawa. Nag-alala naman ang asawa nitong si Tatay Kaloy na si Nanay Lita. Nag-alala ito, baka balikan sila ng mga iyon. Huwag kang mag-alala, Lita. Kung patuloy tayong matatakot sa mga ito, hahamakin lamang tayo. Sarili natin na lugar, tayo pa ba ang dapat na matakot? Hindi porkit may mga baril ang mga iyon, dapat na silang katakutan. Naputol ang kanilang usapan. Halatang hindi na nakapagpigil sa galit itong si Tatay Kaloy. Kinagabihan, dalawa ang naging lakad ng grupo nila ni Andong. Ang grupo ng Batosay, muling babalik ang mga ito doon sa lungga ng mga nilalang na abukaw, samantalang ang grupo naman ng iba pang mga tauhan nitong si Andong, magbibigay ito ng matinding babala sa lahat ng mga taong gusto silang kalabanin. Plano ngayong gabi ng mga ito na patayin ang buong pamilya nitong si Tatay Kaloy. Hinala kasi ng mga ito na ang matandang albularyo ang lihim na sumubaybay doon sa grupo ng Batosay. Sa kanilang isipan, hindi gagawin iyon ng matanda kapag walang binabalak ito na masama sa kanila. Punan pa doon sa mga sagot nitong si Tatay Kaloy nang magkausap sila ni Andong. Sa mga sandaling iyon naman, papaalis na ang grupo nila ni Tatay Kaloy para makapagmanman na naman ang mga ito doon sa bawat galaw ng grupong Batosay. May ibang plano din itong si Tatay Kaloy dahil kung magkakaroon ito ng pagkakataon na mapatay itong si Andong ay gagawin niya para mabawasan na din ang mga masasamang tao sa mundo. Sa tingin din niya, kapag napatay niya ito, maaaring magdadalawang isip na ang grupo ng mga ito na magpapatuloy sa kanilang iligal na negosyo sa lugar ng Borong. Punan pa ang presensya ng mga nilalang na mga abukaw. Ngunit bago pa tuluyang makaalis ang mga ito, biglang napaigtad itong si Gado na sa mga pagkakataon na iyon nasa labas ng bahay. Nang masipat ng bata ang mga anino doon sa unahan, doon sa gilid ng sapa, sobrang nagtataka itong si Gado dahil batay pa lamang sa mga pamamaraan ng pagtatakbuhan ng mga ito na pabigla-bigla at magtatago doon sa mga puno ng kahoy at mga batuhan, mukhang may gagawin ang mga ito sa kanila.
na hindi kaaya-aya. Bago pa makalapit naman ang mga iyon ng tuluyan, mabilis nang tumakbo itong si Gado padaan doon sa gilid ng mga sagingan para hindi siya masipat ng mga iyon. At pagkatapos agad itong pumanhik sa loob ng kanilang bahay at agad na ibinalita sa kanyang ama ang mga nasipat na mga nilalang doon sa labas. Kaya nang marinig iyon ni Tatay Kaloy, napamura na lamang ang matandang albularyo at agad na inaabisuhan ang asawa nito at isa pang anak na magtago ang mga ito doon sa ilalim ng kanilang bahay. Sa ilalim kasi ng kanilang bahay, mayroong ginagawang parang stockroom ang mga ito at maaari din nilang matutulugan ang lugar na iyon. Ligtas ang mga ito kapag doon magtatago hanggang hindi pa makakapasok ang mga hinihinala nilang kalaban. Batid agad nitong si Tatay Kaloy na buhay nila ang pakay ng mga nakikita nitong si Gado doon sa labas at hinala din agad ng matanda na maaaring sakop ang mga iyon ni Don Tiburcio sa utos na din ng anak nitong si Andong. Sabad naman nitong si Butchok. Tatay Kaloy, kami na po ang bahala doon sa mga nilalang na nasa labas. Bantayan niyo na lamang si Nanay Lita dito sa loob. Pumayag naman agad itong si Tatay Kaloy. Batid niyang mas madali ang pagpapatahimik sa mga taong iyon kapag ang mga bata na ang trumabaho. Ngunit pinaalalahanan ng matanda sina Butchok na huwag nilang patayin ang mga iyon. Bigyan lamang nila ng leksyon ang mga ito. Delikado kasi kapag napatay nila ni Butchok ang mga kalalakihan na iyon na dito pa mismo sa kanyang teritoryo. Walang ibang pagbibintangan kundi sila. Delikado dahil malakas pa naman itong si Don Tiburcio doon sa mayor ng bayan ng Kang Alias. Baka makulong pa sila kahit na sila ang pinag-interesan ang buhay. Mabilis na kumilos naman ang mga bata. Kasama nila ni Butchok itong si Gado. Agad nawikan nitong si Butchok sa kanyang mga kasama. Buddy, isama mo na si Gado doon kayo sa kabilang bahagi. Doon naman kami ni Bono dadaan sa may sagingan para atakihin ang mga ito galing sa kanilang likuran. Kailangan din munang mabilang natin ang kanilang insaktong bilang at ang kanilang mga kinaroroonan sa ngayon. Kailangan na masipat agad natin. Matapos na makapag-usap ang mga ito, mabilis nang kumilos ang mga bata. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, matapos na makapag-usal ng mga orasyon itong si Butchok, kitang-kita na niya ang bawat kinaroroonan ng mga kalabang nilalang. Doon kasi sa unahan, May mga nakatayo pang bahay at ayaw din nitong si Butchok na madamay ang mga ito. Kaya sa kanyang isip, kailangan na mabilisan ang kanilang gagawin na pagpapatumba sa mga ito. Wika din nitong si Butchok kay Bono. Bono, tandaan mo ito. Alalay lamang ang gagawin mo sa kanila. Baka mapatay mo pa ang mga iyan. Tandaan mo ang sinasabi ni Tatay Kaloy sa atin. Delikado kapag makapatay tayo. Tumango lamang itong si Bono na sa mga pagkakataon na iyon namumula na ang mga mata ng batang paslit. Sa puntong iyon kasi nakikita na nitong si Bono ng malinaw ang kinaroroonan ng mga tauhan nitong si Andong dahil sa kakayahan ng mata ng bata. Matapos lamang iyon nang makaikot na ang magkakapatid doon sa likuran ng mga armadong kalalakihan na sa mga pagkakataon na iyon papalapit doon sa bahay nila ni Tatay Kaloy habang nakaumang na ang kanilang dalang mga baril. Sinyas agad nitong si Butchok kay Bono na dapat na silang kumilos at umatake. Kaya sing bilis ng kidlat na tumakbo ang dalawang mga bata. Kahit sa bilis ng kanilang pagtakbo, walang naiwan namang ingay ang mga ito sa kanilang bawat madadaanan. Nang mamataan naman nila ni Nonoy na umaatake na sina Butchok, agad na inaabisuhan ng batang aswang ang kasamahang si Gado na kumilos na din ito. Kaya agad na nagpalundag-lundag sa mga puno ng kahoy itong si Nonoy ng ubod ng bilis. Samantalang sina Butchok, ilang segundo lamang ang mga nakalipas, agad na nilang naabot ang mga kalalakihan na iyon. Agad na pinatumba nito ang isang nandoon sa hulihan ng hanay ng mga ito. Isang sapak lamang iyon na tumama sa ulo ng lalaki na siyang nagiging dahilan para agaran itong matumba at mawala ng malay. Samantalang ang iba naman ang binabalak ng batang paslit nitong si Bono sa mga ito. Hindi nga pinatay ng bata ang mga kalalakihan, ngunit ang mga suntok nitong si Bono ay puntirya ang braso at mga paa ng mga kriminal na siyang nagiging dahilan para mabasag ang mga buto ng mga ito sa braso at mabali ang mga iyon. Agad na naghihiyawan ang mga ito dahil sa sobrang sakit. Ang ginawa din nitong si Nonoy, pinagpipitik ang liig ng mga ito para agaran na mawalan ang mga ito ng malay. Ngunit iiwanan naman ito ng batang aswang na mayroong malalaking sugat sa kanilang dibdib. Samantalang ang batang sigado, naibuhos na din ng bata ang kanyang sobrang galit sa mga taong ito. Ang kakayahan kasi nitong sigado, katulad ng kanyang kapatid na si Pablo, na kapag natatapakan ang mga anino nang gusto niyang hulihin, hindi na makakilos pa ang mga ito.
Kaya nang matapakan nitong si Gado ang anino nung isa, wala nang nagagawa pa ito para maiwasan ang mga ginagawang suntok ng bata. Dalawang suntok ang tumama sa mukha nito na nagiging dahilan para bumagsak ito na agaran na nawalan ng malay. Isa pa ang bumagsak nang matamaan ito ng sapak nitong si Gado. Nang sinubukan pa nitong pulutin ang nabitiwan na baril doon sa lupa, dalawang magkakasunod na mga tadyak ang ginawa ng bata na siyang nagiging dahilan para agaran na itong mawalan din ng malay at basag pa ang panga nito. Itong si Gado ang nakapagmana din kasi sa kagalingan ng kanilang tiyuhin sa mga pamamaraan sa pakikipaglaban. Ang kapatid kasi nitong si Tatay Kaloy na nasa patag, bihasa sa iba't ibang uri ng pamamaraan ng pakikipagbakbakan katulad ng boxing, karate at iba pa. Pati pa nga sa paggamit ng mga armas na tulad ng arnis, bihasa na din itong si Gado. Kaya kahit na wala itong tangan na malakas na mutya, delikado pa rin ang mga suntok at sipa ng bata. Simula kasi ng bata pa lamang itong si Gado, tinuruan na ito ng kanyang tiyuhin. Kaya nga, ganon na lamang kalakas ang loob na isama ito ni Tatay Kaloy sa kanyang ginawang pag-iimbestiga dahil malaki ang kanyang tiwala sa kakayahan ng kanyang anak. Wala pang 5 mga minuto, ang 10 mga kriminal na inutusan nitong si Andong nakahandusay na ang mga ito at kapwa nawalan ng malay. Bali-bali ang mga buto ng mga ito at mayroong mga malulubhang pinsalang natamo sa kanilang mga katawan. Tanong nitong si Nonoy kay Butchok, "Ano ngayon ang ating gagawin sa mga ito, buddy?" Sagot naman nitong si Butchok, "Si Tatay Kaloy na ang hayaan natin na makapagpasya sa mga ito, buddy." Sa puntong iyon, dahil sa bilis ng ginawa nila ni Butchok, hindi nakagawa ng ingay ang mga ito, maliban lamang doon sa ilang sandaling pagsigaw ng mga ito dahil sa sobrang sakit na nararamdaman, na magiging dahilan sana para magising ang mga taong nandoon sa kanilang mga kabahayan. Nang mapag-alaman naman nitong si Tatay Kaloy na sa ganon lamang kadaling napapatumba ng mga bata ang mga kriminal na iyon, mas humanga pa ang matanda doon sa grupo nitong si Butchok. Utos naman agad nitong si Tatay Kaloy na dalhin nila ang mga walang malay na katawan ng mga kalalakihan doon sa gilid ng sapa na malapit lamang doon sa bahay nitong si Andong. Lumipas naman ang ilang mga minuto. Matapos nilang magawa ang mga bagay na iyon, mabilis nang bumalik ang mga ito doon sa bahay nila ni Tatay Kaloy at wika nito sa mga bata.
Sinimulan na nila ang ganitong mga gawain, Dodong Botyok. Asahan pa natin na may mga gagawin pa ang mga ito sa atin. Mas maganda sana kapag napatay ko ang andong na iyan sa malinis na pamaraan para naman solido ang aking paghiganti sa mga ito. Sa ngayon, kailangan natin na dagdagan pa ang ating pag-iingat. Samantalang sa kabilang banda naman, nagmanman na ang grupo ng Batusay doon sa lungga ng mga abukaw at pagkatapos makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang nasipat ng mga ito ang mga nilalang doon sa mga batuhan at kakahuyan. Nagkakaroon agad ng habulan. Ngunit gamit ang kakaibang pamamaraan ng grupong Batusay sa mga labanan, nagawa nilang mapatay agad ang isang abukaw. Nang hinabol kasi ang isa nilang kasama, dinala ang mga humahabol doon sa batuhan kung saan nandoon naman ang iba pang membro ng grupong Batusay. Pinagtutulungan nilang mapatay ang tatlong mga abukaw. Ngunit dahil nga sa bangis ng mga ito, walang pakundangan naman na lumaban ang mga nilalang doon sa grupong Batusay kahit na tatlo lamang ang mga ito laban doon sa 10. Ngunit napatay pa rin ang isa sa mga ito habang nasusugatan naman ng malubha ang dalawa. Nagawa naman ng dalawa na makalayo agad sa kanila at hindi na hinabol pa ng grupong Batusay ang dalawang iyon dahil paparating na ang mga kasamahan ng mga ito. Ang ginawa ng mga ito, muling nagkalat doon sa paligid ng kakahuyan para makapitas na naman kahit na paisa-isa.